Si Arya Lea ay nasa kabilang uh, linya na natin.
Mm-hmm.
At uh, on...
Oo. Andun siya ngayon sa Municipal E-Library. Uh, at uh, tinutukan nga niya yung ongoing no, na blood donation drive dyan, uh, na pinangungunahan ng uh, Municipal Health Office dito yan sa bayan ng Guimba. Kung saan nasa mahigit pitungpung bags na raw ng dugo yung nakokolekta.
Uy, ako, galing.
Uh, kaya ididetalye yan ni Arya Lea. Sino-sino kaya yung mga nag-donate? Arya Lea, pasok.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po ang mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Si Arya Lea po ay live po ngayon sa Municipal E-Library na kung saan nasa mahigit ninety na bags na ng dugo ang nakokolekta sa mga oras na ito sa isinasagawang blood drive campaign ng Guimba Municipal Health Office at pakikisa ng
Ah, ninety na pala.
Saan ba na-target nila eh?
Central Luzon Regional Blood Center and Provincial Health Office, Nueva Ecija. Sa pangunguna po ni Health Officer uh, Maria Jenny Tadeo at ni, uh, ni Blood Program Coordinator uh, Ronald F. Tomas ng M H O o ang Ministry of Health Office. Kasamang G at kasamang Army, itong blood drive na ito ay tinugunan ngayong araw ng iba't ibang mga volunteers mula sa iba't ibang barangay katulad ng Partida Dos. Kasamang G at kasamang Army ay may pito katao na volunteers at lahat pumasok sa screening na pasado lahat yung pito. Habang tatlo naman sa Barangay Cavite at dalawa naman mula sa Barangay Subol. At meron din tayong nakausap mula sa iba't ibang barangay katulad ng Barangay Saranay at Barangay Sinjan. Habang sa mga oras na ito ay may mga nakapila pa kasama ang mga kawani ng L G U. Makikita natin ang Bureau of Jail Management, Penology, Bureau of uh, Fire at ang Department of Agriculture. At ang maganda dito, uh, kasamang G at kasamang Army, maliban sa Certificate of Appreciation, may tinatanggap silang payong mula sa L G U Guimba. So ka kanina, one hundred twenty-nine yung volunteers na nag-walk-in, ngayon naging one hundred forty-one kasamang G at kasamang Army. At ang mga nasa listahan nila ay uh, nakakuha sila ng ninety bags na sa kasalukuyan at um, sana nga daw ay makaipon sila ng sandaang bags uh, sa tatlong oras pang ipaghihintay nila. Pansamantala, ayan po ang ating uh, report dito sa uh, Municipal E-Library sa ginaganap na blood drive ng uh, Rural Health Unit uh, kasamang Army at kasamang G. So pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Pero bakit ko konti yung binanggit mong barangay?
Te- si- silipin mo ngang maigi kung ah, kung bukod dun sa mga nabanggit mo, eh meron pa kasi ipinanawagan niya kahapon ni ah, ni Sir Ronald ano sa mga barangay at uh, sumulat sila sa mga kapitan na taglilima ang padalahin, padaluhin dun sa magdo-donate ng ah, dugo.
Eh, yes po, ah,
So,
yun nga kasamang G, ang ganun din ang ine-expect nila, pero unfortunately, yung ibang barangay ay dalawa lang kasamang G. Katulad nga dito sa Barangay Subol na interview natin, dalawa lang ang dumating. Ang pinakamarami kaninang na-interview natin ay yung Partida Dos, pito ang pinadala nila at yung pito ay lahat pumasa. So ngayon, uh, pagtawag mo pa lang kasamang G, ang bags na naipon ay nasa ninety bags pa lang kasamang G.
hmm. Oo. Ah, meron bang taga Santo Cristo diyan?
Pero mayroon pang mga nakapila.
Kasi siyempre kailangan ng tutugon ng mabilis yung mga malalapit at saka mga malalaki populasyon. Santo Cristo, Santa Veronica,
Ah, siguro kasamang G, pero eh, wala tayong natanong na taga Santo Cristo.
oh, Saint John.
Ah, mamaya makikita natin sa listahan nila dahil nagtatanggap pa sila, may pa, may pa isa-isa pang ah, pumapasok ngayon. Pero kanina ang pagtawag, pagtawag mo po ay nasa taas tayo, ninety bags pa lang at meron pang mga pito na nakahiga. So ngayon, wala na pong pumapasok dito sa loob.
Oo. So tapos na ba yung screening ng mga pasyente?
Yes, wala na po.
Ay, ng mga bo- ano tawag doon?
Yes po, nag-i-screening po sila. Opo, opo.
Donor?
Pasyente.
Yes po, ini-screening po kasi ng maigi kasamang G, opo.
Pasyente. <laughs> Naging pasyente. Ah, oo. Pero marami pang mga nakaano diyan. Mga naka, naka-standby na mga donor.
Kasalukuyan po wala na dito sa baba. Tapos na, lahat na po nasa taas, yes.
Ay, wala na.
Mala, mga nasa twenty katao na lang po.
Ah, hanggang anong oras? Kasi kung hahabol yung iba, halimbawa, Santa Santa Veronica, lapit-lapit niyan.
Po?
Ah, dito, Santo Cristo, Saint John, ah, Saranay, San Roque. Oh, yung mga bang, mga barangay na malaki na yan, wala kang nabanggit eh.
Opo.
Oh, baka humabol sila.
Opo, wala, wala po tayong nakita kanina na interview maliban sa Barangay Bantog. Mayroon tayong isang na-interview si Ginoong uh, uh, De Leon.
Oh, hanggang anong oras yung screening? Lea?
Makikita po natin mamaya sa listahan po.
Hindi, di ba as you go along yan, screening?
Oh,
Po.
O sa first part lang ang screening?
hindi. Oo eh. Ah, tatapusin nila lang. Tapos na ba yung screening, Arya Lea? Or eh, ah, magtutuloy-tuloy pa sila kung may darating?
Yes po, uh, ano, magtutuloy-tuloy sila hanggang alas tres nga kasamang G. Pero ngayon, as of now, uh, dito tayo na ngayon sa baba, wala pa, wala pang pumapasok, wala na.
Mm, o kaya pwede pang humabol.
So, one, tinanong natin itong nasa screening, one hundred forty-two na pa lang ang, na, ang nasa listahan nila at nandoon na sa taas. So pagdating sa taas, maghihimoglobin pa, maglalahat.
Mm, mm.
Kung hindi papasa, so mababawasan pa.
Oo, oo. Sa one hundred forty na nagpapa-screen dyan o yung ah, gustong mag-donate, ninety, ano, ninety bags.
ninety po, yes.
Oo.
nine zero ang nakolekta ngayon, yes.
Kaya may mga nare-reject. Oo.
Opo.
Sige, okay.
Oh, yes.
Maraming salamat.
So, abangan na lang natin kasamang G at kasamang Army na matapos para ma-finalize natin kung ilan ang talagang makokolekta natin ngayong araw.
ah. Oo, seventy yung nakalagay, ninety na bags na yan. No?
Opo.
Okay. Salamat, Arya Lea.